Tanong, paikot-ikot. Eh, napakahalaga po ito sa ating mga kababayan, Mr. Chair. Hindi naman po ito natin concern. Ito concern ng mga drivers, mga pasahero, mga operators. So please, Mr. Chair, LTFRB, simplihan po natin ang tanong. Hindi ako makamove on dito eh. Merong fare increase, may pagtaas ng pamasahe sa pinatutupad ninyong modernization program. Meron po o wala?
Wala po, Mr. Chair.
Pambira, Mr. Chair, may ebidensya na nga po ako eh. Where is RD Region 6, LTFRB? Mr. Chair.
Is the RD of Region 6 present? Please take your seat.
Ba gusto niyong magpakulong? Ay, nako. Yes, Mr. Chair, baka first time nating magpakulong ng lawyers. RD Region 6, LTFRB. My time is running. Umupo ka na dyan o tumayo ka.
Don't worry, Your Honor, hindi ko i-deduct sa oras mo.
Thank you, Mr. Chair. Salamat at senior officer ko sa PNPC General ako.
Good morning, Mr. Chair. Good morning.
Yeah, You're recognized to answer the queries of the Honorable Bosita.
LTFRB.
Thank you, Mr. Chair.
Under oath po kayo, LTFRB Region 6.
Yes, Mr. Chair.
Okay. Simplihan po natin ang sagot. Sayang ang oras. Gusto ko po malinaw sa kababayan natin. Sa pinatutupad ninyong modernization program, may mga bago na kayong sasakyan sa Region 6. Tama po ba o mali?
Tama, Mr. Chair.
Doon sa bagong mga sasakyan, nagtaas na kayo ng pamasahe po ba o hindi?
In a way, Mr. Chair, we were sent, yes.
Teka, teka, teka.
Okay, I'm sorry, Mr. Chair.
Are you a lawyer?
No, Mr. Chair.
But you have been in the service for how long?
In LTFRB, 6 years, Mr. Chair.
Maliwanag po naman yung katanungan ni Honorable Bosita. Kindly answer yes or no.
Yes, Mr. Chair.
Para sa kaalaman ng ating mga kababayan, LTFRB Region 6, may mga bago kayong mga sasakyan. Tama, mali?
Tama, Mr. Chair.
Nagpapatupad kayo ng mataas na pamasahe na o hindi?
Yes, Mr. Chair.
Klaro. Attorney Leynes, Why are you telling us na hindi kayo nagpapa-implement?
Yes, Mr. Chair.
Are you telling us na hindi ninyo alam nangyayari sa region?
Mr. Chair, pwede ko pong ipaliwanag.
Hindi, ang tanong ko po, alam po ba ninyong nangyayari sa region?
Alam po namin, Mr.
Now, sabi po ninyo, wala kayong pinatutupad.
Chair.
Are you telling us nagsisinungaling ang LTFRB Region 6?
Nung tinanong niyo po ako, Mr. Chair, ang sabi niyo po, pag-increase dahil sa modernization.
Malinaw po. Ang sabi ko po, kung may pinatutupad kayong increase dito sa modernization, kung meron na.
Opo. Ang sagot po doon ay hindi po, wala po. Pero ang tanong niyo po sa kanya, kung nagtaas ng pamasahe para sa mga modern units, nagtaas po kasi nagtaas din po sa traditional. Pero hindi po yan dahil lang sa PUV modernization program.
Excuse po.
Your Honor, remember, abogada kasi yung kausap mo eh. Kaya naintindihan ko yung sagot niya eh. Oh, kaya base specific pag yung lawyer ng kwan.
Okay, let me be specific, Mr. Chair. Linawin ko po ha. Meron ng modernized vehicle particular sa Region 6. Tama po.
Tama po.
May ini-implement po kayong pagtaas ng pamasahe which is 40% sa Region 6 para sa modernized vehicles. Tama po, mali?
Tama po dahil po may petisyon para sa fare increase, hindi lang po sa modern, kung hindi pati sa traditional PUJ.
Mr. Chair, alam niyo po, kanina pa ako, pasensya, tao lang tayo. Kanina pa po ako mainit ang ulo eh. Ang daming nagugutom, tapos paikot-ikot pa. Simplihan po natin kasi limited po yung time. Una, linawin natin. May modernized vehicles sa kayo sa Region 6, tama po?
Tama po.
Nag-implement kayo ng increase ng pamasahe, tama po?
Tama po.
Yung ini-implement yung increase, magkaiba yung sa traditional jeepneys, magkaiba po sa modernized vehicle, tama po?
Tama po.
O malinaw, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may be allowed, meron po akong video na gusto ipakita eh. Maikli lang po. Thank you, Mr. Chair. Comsec, please. RD Region 6, baka sabi mo, nakaparada lang yan. Magpapakulong ako ngayon with the approval of the Honorable Committee. Pag sinabi mong nakaparada lang yan. LTFRB Region 6, please be honest. We are all public servants. Hindi tayo nagtataasan ng boses dito dahil may personalan tayo. Nakakaawa lang yung mga kababayan natin dahil sa iba nating mga kasama.
Land Bank. O yan. Honorable members of this committee, tingnan po ninyo kung yan ba'y nakaparada lang o talagang mas mapapakinabangan yung pahinugan ng saging eh. O wala nang gulong. May mga damo na. Imported po yan.
Siguro, Honorable Bosita, identify din natin muna saan kinunan yung video. Ay, yung saan yard?
Iloilo, Region 6.
Sa LTFRB impounding area?
No, no.
Saan?
Sa cooperative terminal.
Terminal nila ng cooperative.
Yes.
Ano? Kailan pa?
Bago lang po yan, Mr. Chair. May witness po ako kung kakailanganin. Kaya nga po binibigyan natin ng opportunity yung LTFRB Region 6. Pasinungalingan po niya. And with the support of this honorable committee, kung pwede, magpakulong po tayo doon sa sinungaling.
Hindi, sige muna. What's your point in showing this video?
Kasi po, pinapakita po natin dyan, Mr. Chair, nag-uumpisa pa lamang, napakadami ng nakabasurang sasakyan. Much more, pag pinayagan po natin itong ginagawa ng mga kasama natin, pilit itinutulak yung imported vehicles, marami pa po na masasakripisyo. Yan po ang punto natin, Mr. Chair, na dapat natin pigilan. Basura yan eh.
Mr. Chair.
Mr. Chair. Okay, to continue, Mr.
You cannot interpolate the fellow member.
Chair.
No. I'll just ask the LTFRB. Anong stand niyo dyan? Ano ba yan? Ano ba yung pinapakita ni Honorable Bosita dyan?
Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, if I may.
With the indulgence of Honorable Congressman Garcia, sir.
Go ahead.
Let's not ask the LTFRB Central Office. Yan po ay concern ng LTFRB Region 6.
Yeah.
Yes, oh. Yes, please. Paki-explain lang ano yung mga pictures na pinakita ni Honorable Bosita.
Mr. Chair, I have just seen the video now, and I saw the name of the cooperative. And with the indulgence with the Honorable Congressman, I would like to also investigate because I overheard behind me that familiar sila sa cooperative and there's now my dispute.
Yes. Honorable, with your indulgence, Honorable Congressman Garcia.
Simple. RD Region 6, hindi niya alam nangyayari sa region po niya. Ibig po ba sabihin, totoo yung espekulasyon natin na kayo, ini-implement ninyo, wala kayong pakialam sa kooperatiba. Imagine, 6 years from LTFRB Region 6. Mr. Chair, para ka lang isang commander ng isang command.